Attorney Conti is that it doesn't have to be thirty thousand, but it, uh, uh, they have to prove that it's systematic and it's organized. Yun yung sabi sa press conference.
Yes, but you have to prove that there were thirty thousand victims. So how can you prove systematic killing of thirty thousand victims if you do not have the names of thirty thousand victims? So, really, truly, wala naman kaming magawa sa media, pero nakikita ko talaga sa lahat ng articles, war on drugs killing thousands, and yet we have one hundred eighty-one pieces of evidence, and we don't even have victims. forty-three counts of murder, not even fifty. So where is the system there of killing thousands? No, don't, no, sorry. Bobo yung abogado nila.
Ma'am, last na lang from my end. Um, you have so much on your plate. Birthday ng presidente, you are the vice president, malayo kayo sa pamilya niyo na nasa Pilipinas. How do you manage? Paano, paano ang estratehiya ninyo to balance your family time, uh, pag-aalaga sa pamilya, pati na po itong mga problema ang kinakaharap ng sarili and for yourself?
Uh, well, nung dumating si Honeylet, ay nakaligo na ako ng maayos. Uh, nakuskus ko na yung mga dapat kuskusin, ma'am. <laughs> Na-shave ko na yung aking legs, na nagupitan ko na yung aking kuko nung dumating si Honeylet. So on that point, okay na uh, ako. Sakto naman yung tulog ko, sakto yung uh, kain ko. So wala na tayong problema dyan. Uh, pagdating naman sa mga anak ko, nandyan yung aking uh, husband, uh, siya yung uh, parent uh, ngayon. Uh, solo parent siya doon sa aming mga anak. At uh, pagdating naman sa trabaho ko uh, sa Office of the Vice President, dahil nga konti na lang din ang project namin uh, ngayon, ay kayang-kaya nila. Uh, we do it remotely. We, uh, they give me updates every morning sa kanilang time. And then I give them replies uh, every morning sa time uh, namin. So may sistema kami uh, doon sa Office of the Vice President. And yes, um, uh, organizing the team, the support team of the legal team of uh, President Duterte and the support team of President Duterte in uh, The Hague. Uh, yun lang yung uh, hindi pa hindi pa naaayos. Thank you. Thank you very much.
So much po for your time.